Masarap po ba magmahal si tatay?
Masarap po.
Gaano po kasarap?
Eh, abot langit.
<laughs> Tay, maano kayo talaga, malakas ang ano niyo kay ano, kay ate.
Bigla na lang akong saksakin eh.
Hindi ko naman po gagawin po sa kanya yun.
Kagabi.
Wala po siyang
Kaya,
Siya po yung nananaksak sa inyo?
tiwala sa wala pong tiwala sa akin.
Ah, sinasaksak po ba kayo?
hindi siya, baka ako saksakin.
Hindi, eh, yung ano niya, yung batuta niya, sinasaksak niya.
<laughs>
Mga ganito po kalaki, ganito lang po kalaki.
Ah. Sigurado po kayo, bakit po niyo nalunon?
Eh, gusto ko lang po lulunin.
Ang dami niyong pwedeng lulunin, ito pa linunon niyo.
Yung bato po.
Oo, dahil
Paano po ba nung sila nagsasama, pasilip?
Pasilip-silip lang po.
Ah, pasilip-silip. Sumisimple lang po kayo, ganon.
Opo.
Saan po kayo sumisimple ni tatay?
Eh, kahit saan na lang po.
<laughs> Oo, ba't dumating ka pa din eh.
Eh, hindi, sinasabi ko lang naman kasi totoo.
Hindi lang niya nalalaman yung ginagawa niya.
Ganun po. Ay, ngayon po, malalaman na nila kung ano yung totoo. So, si Kuya Jerry po, yung anak niyo pala yung dahilan kung bakit po namatay yung asawa niyo.
Oo, eh, nimura niya eh. Nimura niya nung kwan, nagkuwan siya sa kwan, mga nagkuwan ng mga sopas, nagdala, mga pinagbibigay.
Ah, po. Ano po bang nangyayari nun, Tay? Anong ginagawa nila nung namatay po yung asawa niyo?
Bago mamatay yun, nandun siya, yung nagpapatugtog siya ng radyo, malakas. Hindi naman dito yung pinatutugtog niya sa Nicolas. <laughs> Nalaban nga siya.
Ah. Hmm.
Eh, kung anong kami ba na, ba't eka dito, dinadayo eka rito yung, hindi naman dito yung kanta.
Hmm.
Sa Nicolas na kanta eh.
Hmm.
Ayun, gamit yung kapitbahay. Ngayon naman, si Jerry, nilakas yung radyo.
Hmm.
Dahil nga hindi nga rito yung kwan eh, yung kanta eh.
Hmm.
Dapat yung kanta, dito yari sa tungkol sa kanya yung kwan.
Hmm.
Hindi sa tungkol sa kanya yun.
Tugtog po, kanta po para sa Nicolas, hindi po sa kanya, pinapatugtog ko dito.
Sa San Nicolas. Oo, hindi sa kanya. Oo, nagalit yung nanay niya.
Hmm.
Huwag mo ikang ilakas yan, mahihiya mo lang ika. Eh, sige, tinodo pa. Lumayas ka na ika rito.
Hmm.
Oh, di ayos na, wala nang problema ron. Inaya ngayon ng nanay niya, yung si Jerry, nanindahan.
Hmm.
Na bumili ng candy, sigarilyo, sari-saring paninda nga ron.
Hmm.
25, Ay, 24, nanindahan siya. Nung alas 2, nagkuha ng sopas.
Hmm.
Nagluto. Nagluluto ka at maghahalimo rito eh.
Yeah po.
E di, nagayat na yung mga sangkap. Nilagay na niya yung kawali. Sindihan na niya. Hindi na niya nalagyan ng mantika.
Hmm.
Nahilo siya. Kaya nakahiga ako rito.
Ah. Oo. Natakbo niyo sa ospital?
Tulungan niyo. Hindi, tulungan niyo ako. Paypayan mo ako. Pinaypay ko gano'n. Nandito, siguro, masakit na yung ulo niya.
Hmm.
Nung lagyan, basahin ko rito, pumunta naman dito yung sakit. Dito.
Oo.
Diyan na po, eh, diyan sa inakuha na yan, doon.
Ah, oo.
Then, nabol dyan. Tapos, hiniga ko simento. Saka ako nilatag.
Hmm.
Nilagyan ko ng basahan dito para kumon. Ayun, then sabi niya, tulong! Ay sige ako, dadalhin na kita sa doktor.
Hmm.
Wala, minuto lang. Mga siguro, mga 2 minuto lang siguro yung kunin.
Ah.
Tinawag ko nga si mga kapitbahay ko.
Hindi ho siya
Dinala namin doon. Hindi ngayon, hindi umabot.
Hmm.
Hindi umabot sa ospital. Kalahatian siguro. Na,
Hindi po siya na-check kung high blood ho muna siya, tay.
hindi, ko niya, may depresa nga yun eh. May kuwan siya yung tumataas ang presyon niya.
Ah.
Tapos may plema siya na hindi makalabas.
Hmm. Oo.
Pumuputok. Pero ganun lang ang dura niya. Hindi ayaw niya hindi mailabas yung kanyang plema.
Oo. Hmm.
Kaya may sakit yan eh. Pangalawang buhay na lang yan eh.
Hmm.
Kaya sasabi ko sa inyo, pangalawang buhay, may mayoma yan.
Hmm.
Na ganitong kalaki ha, ganitong kalaki, ganitong kahaba, yan oh.
Oo. Ah, hmm.
Tukol na. Nakita ko yung mata, kaya dinala namin sa doktor.
Hmm.
Tagal na yun.
Tay, ang laki ng bahay niyo. Sana magkasama na lang kayong.
Ay, hindi kami pwede magsama. Hindi.
Bakit ho?
Masyadong kanyan. Masyadong kwan siya. Hindi, ala akong tiwala sa kanya.
Hmm.
Andun lang, andun na siya. Kumuna, pumirmi na siya ron.
Hindi po yung hindi napag-usapan niyo na ho ba yung dapat niyang ayusin, dapat niyang itama?
Eh, kasi hindi pwedeng kausapin eh. Masyado siyang lalabanan ako niyan eh.
Ah.
Kaya ayokong magsama kami niyan. Na-high blood ako. Nung lang dyan, untik na akong mabatdan eh.
Parang ang bait naman po niya.
Mabait siya sa ibang tao. Sa akin hindi. Dahil hindi nga lumaki sa akin eh.
Ah. Oo.
Eh medyo may dating ng kanyan eh. Baka nagugutom yan, iba na dating ng kanyan.
Hmm.
Nakakaawa rin siya, kaya lang, eh, hindi naman niya ako kinakaawaan.
Ah. Hmm.
Totoo nun. Eh, pinatabas ko lang yung kwan dun eh, <laughs> yung gilid ng kwan na yun, nakapag ano.
Mm. Oo.
Eh, tabasin mo kako yun. At sandali lang akong tabasin yun.
So hindi ho pala lumaki sa inyo si Kuya Jerry kaya mm, mm.
Hindi lumaki. Kung sa akin lumaki yan, eh, de, ay sana, walang problema. Eh, hindi ko na, oo, hindi ko na itama na mabuti kasi nakaganyan yan, hindi ko nahihutok ng gano'n.
Naitama napalaki niyo ho sana ng tama.
Hinuhutok ko, pumunta kay Rupeng.
Hmm.
Hindi ko na nakuha ron. Para wag tumulad sa akin.
Bang Balita ho sa'kin pinagmamalupitan niyo.
Ay hindi, huwag kayong maniniwala ron. Ako nga nilalabanan yan eh.
Hmm. Hmm.
Hindi po siya nagbubuhat ng kamay sa anak.
Napakabait ng tao.
Hindi po.
Hindi ko.
Ah.
Ako nga po kasama niya, hindi niya po ako nakikita.
Ah, ano po kayo?
Bali, naging
Nabubuhay si yung kasama ko.
nagkahiwalay sila.
Eh, nagkahiwalay kami noon.
Tapos niligawan niya ako.
Oo, oo, ano, no, matagal na, matagal na yun.
Ha?
Bata pa ako, may crush na ako sa kanya noon.
Oo. Yun ang kanya,
Ah. Magkasama po sila sa bahay?
hindi magkasama yun.
Sa may doon ang bahay namin, sa may patuloy.
Andun ang bahay niya, andun sa Guerrero.
Ngayon po magkasama na kayo?
Hindi pa po, ala pa po isang taon.
Hindi kami magkasama yun.
Pati pasulpot-sulpot
Ah.
May kanya yan, may ganun yan.
lang po ako dito.
Ano ko na.
Ah.
Pasulpot-sulpot lang ako dito.
Okey, sorry po.
Lang. Eh, yun ang masasabi ko. Hindi marunong Hindi pa kami, nung araw nagsama kami niyan.
Hmm, pero nagsama na kayo tay? Ah.
Eh, kinukuha niya ni MB.
Marami po kaming kubong ginawa. May kubo po rin, may kubo po ron, may kubo po ron.
Hmm, pero gaano niyo po siya kamahal?
Tagal na yun.
Eh, mahal na mahal.
Mahal niyo siya.
<laughs> Maniwala.
Hanggang sa huli, hanggang sa dulo.
May kahit ka na, hindi kita mamahal, may depresa ka.
Ah.
Ayan totoo nun.
Eh, matino naman akong kausap, eh, kanya lang.
Kaya nakikikuha lang ako sa'yo. Eh, may sakit eh.
May,
Oo.
May sis pa rin eh.
Ah.
Saka ako nakakita ng kuwan. Pagka pinakakain-kain ko dyan, dahil may depresa nga eh.
Hmm. Pero mahal niyo ho siya?
oo, mahal ko.
Gaano ho niyo kamahal?
Eh, hanggang sa tumanda ho siguro siya hanggang sa,
Kung may depresa, hindi naman kita mahal, paano yun?
Hmm, pero yung tawa ni ate, pakita mo yung tawa ni ate. Yung tawa ni ate talagang genuine, totoo. Love niyo ho talaga siya?
oo.
Mm.
Pinaglalaban ko nga ho siya kahit kanino pagka sinasabing bulag, sabi ko hindi naman kako bulag.
Eh, hindi pwede yung paglalaban mo, ano ka.
Pinalinaw ko ho yung mata niya, dinala ko ho siya sa palinaw ng mata, pinaoperahan ko po yung mata niya.
Hmm. Hmm. Oo. Eh, papaano ho yun nung buhay ho yung asawa niya, anong
Eh, papunta-punta lang po ako dito, gano'n. Eh, komo nga po matapang nga po yung asawa niya. Yung huling kita po namin, nagkatinginan po kami, eh, nakaupuan ko po din eh.
Ah.
Galit, parang galit na galit po siya sa akin, gano'n.
Hmm.
Huling kita ko na po sa kanya yun.
Ah. Noon.
Opo, hindi naman po ako masamang tao, eh, mabait naman po ako.
Hmm. Nasaan po yung pamilya niyo?
Eh, andun po sa looban po.
Alam po nilang nandito kayo?
Opo, papunta-punta po ako dito.
Hmm.
Ilang taon na po kayo?
40, magpo-48 na November 7.
Pero gusto niyo talaga si tatay?
Oo, bata pa po akong ganyan.
Eh, depresa nga, eh, may depresa ka nga eh.
Hmm.
Eh, ay, sa Caloocan.
Pero kinikilig po ako sa ngiti niyo sa ano niyo kay tatay, eh. Love niyo talaga siya?
Oo, love ko talaga.
Ba't ho kayo napamahal kay tatay?
Eh, matagal na ho kasi kami nung matagal na matagal na pong panahon.
Ah.
20 po yung tanda niya sa akin eh, 20 taon.
20 years ang tanda niya, pero bakit niyo siya mahal?
Eh, napamahal na ho sa tagal ho ng panahon.
<laughs> Kinikilig si nanay.
Abot ang halik sa akin, maalis na lang, halik pa eh.
Ah, love niyo talaga siya. Okey.
Kahit na po masungit po minsan yung asawa niya dati diyan, eh, pinagpapasensyahan ko na lang po.
Mm. Kaso ang problema, asawa niya nga po yun.
Opo.
Hindi kami kasal nun.
Di po
Ah, hindi po kayo kasal.
tinatawag.
Kaya pala okey lang sa inyo tay na mayroong pangalawa.
Ay, makukulong ako nun, nung yun eh, na ako niya.
Ah.
Nung kasal kami nun.
Paano niyan, eh, di naghihintay lang ho pala kayong isang taon.
Opo, naghihintay po kami ng isang taon.
Nako, kahit na isang taon, kita,
Atcha! <laughs>
<laughs> Lagi naman pong
papunta-punta ka lang hindi,
Oo.
ginagulay po niya eh.
ayoko nang may asawa ng kuwan.
Oo.
Ay, gusto niya po laging mapag-isa.
Ayoko nang may pabigat.
Mapag-isa.
Opo. Eh, kaya po pinagbibigyan ko po pagka ano po, pupunta-puntahan ko lang po dito kahit na po galit
Ayaw niyo ho siya mapag-isa? Hmm.
Nagkasama kami nung misis ko, hindi kami
po sa akin siya.
Ah.
nagtatabi. Matagal, meron ng 40.
Oo.
Ayoko ba natutulog ako?
Pero kayo tay, ilang taon na kayo tay?
Hindi, ako, 67 na.
Mm. Ilang beses na ho kayo nagsama? Ano po pangalan niyo?
Telma po.
Ilang beses na ho kayo nagsama ni Ate Telma?
Eh, doon, nagsasaka ako sa gawin ron, na pumupunta siya ron. Tapos nung kuwan, sumama sa akin, eh, yung kubo na yun, ginawa ko yun.
Ah. Um, masarap po bang magmahal si tatay?
Nung pormero.
Masarap din.
Gaano po kasarap?
Eh, abot langit.
<laughs> Tay, maano kayo talaga, malakas ang ano niyo kay ano, kay ate.
Wala akong mga anak, meron pa nga akong kinasama nga eh, nung araw, nung panahon na yun.
Hmm. Abot, ba't niyo nasabing abot langit?
Eh, kahit po saan po kami mapunta, lagi po kami magkasama.
Ah.
Ngayon na lang po hindi dahil sinasabi niya may kiriring daw ako, wala naman akong kiriring.
Ah, sige,
Meron ka, may depresya ka eh.
patunayan niyo po na wala kayong kiriring.
Oo.
Paano niyo mapapatunayan ho sa amin na wala kayong kiriring?
Eh, pagkatiwalaan niya ako.
O minsan nakapag ganun eh.
Hmm.
Eh, ba't hindi? Oh.
Pagkatiwalaan niya po ako. Eh, kanya dala lang po ng pagkapasma yun.
Um.
Naligo po kasi ko
Ah.
Kamisado kita.
ng puyat.
Kaya, mahirap
Hmm.
Kaya minsan po, ay, ayan po, pasmado po yung kamay ko po.
<laughs> pagkatiwala sa gabi, mahirap yun.
Hmm.
Baka maya bigla na lang akong saksakin eh. Sa gabi.
Hindi ko naman po gagawin po sa kanya yun. Wala po siyang
Kaya,
Siya po yung nananaksak sa inyo?
tiwala sa wala pong tiwala sa akin.
Ah, sinasaksak po ba kayo?
hindi siya, baka ako saksakin.
Hindi, Eh, yung ano niya, yung batuta niya, sinasaksak niya.
<laughs>
Wala, ang totoo po, wala po siyang tiwala sa akin.
Mahirap yung ganun.
Ang gusto ko po sa kanya, may tiwala po siya sa akin.
Ah.
Wala akong nagkakatiwala sa'yo.
Kasi po, napakarami ko pong bahay na pinasukan talaga po milyonaryo. Hindi ko po kinukuha na.
Ah. Wala akong kinukuhang pera.
Wala po. Ang
Nga eh, ayoko nga nung kan
Ah.
hinihiling ko lang po sa kanya, magtiwala po siya sa akin na
eh.
Ah.
kahit na anong bagay dyan, hindi ko po kukuhanin. Ganun po ang hinihiling ko lang.
Hmm.
Isang hiling lang po ang hinihiling ko.
Ano po bang sige sabihin niyo sa akin, ano po bang nakuha niyo dati?
Katulad nga po nung takurina, yung pinagbibintang niya sa akin, pero hindi ko naman po
Hindi niyo kinuha. Ano po yung kinuha niyo lang?
Yun po ang pinakuha niya sa akin, yung pinagbenta niya sa bakal bote, yun lang po.
Pero ibang gamit po, anong ibang wala talaga.
Wala po, wala po, wala po.
Kaya ho kayo napaparito dahil gusto niyong makita.
Oo, gusto ko makita kung buhay pa o humihinga pa.
Maglubay.
O malakas pa.
Okay. Sige po, kung isisigaw niyo yung pagmamahal sa kanya, gaano ho kalakas?
Eh, abot nga hanggang langit.
Ay, gusto kong marinig yung lakas.
Mahal kita! <laughs>
Mahal.
Ah, love niya talaga. Okay.
Kasi,
Tay, anong masasabi niyo kay Nanay Telma? Masyado siyang napamahal sa inyo eh.
hindi, mahirap kuman.
Mm.
Ako eh, gusto ko yung nag-iisa lang ako. Ayoko nung, pwede, parito lang siya, pero ayoko nung kasama. Naaawa lang ako siya, may depensa siya. Pinakakain-kain ko riyan. Hindi, yan, papagamot dapat yan eh. Ngayon, asin ko. Hindi, dumating ba yan?
Wala nga daw po siyang problema, Tay.
Hindi, meron. Mesis yan.
Ah, yung sis.
Oh.
Pero sa pag-iisip, okay.
Meron siya. Meron siya.
Sa pag-iisip po, wala po. Chismis lang.
Sinasabi mo lang yon. Alam ng tao rito.
Kaya po ako nag-iisip, iniisip ko po siya palagi.
Hindi yun.
Mm.
Hindi yun ang kayo.
Kaya nga sabi niya, mahalin ko daw muna yung sarili ko bago ko daw mahalin siya.
Oh, tama po siya.
Eh, talagang mahal mo muna yung sarili mo bago ka magmahal.
Mm.
Pero matagal na po kami, matagal na matagal na pong panahon. Ano pa lang po ako, 30.
Eh, ikaw lang nagkagusto sa akin. Hindi ako, hindi naman ako kanya.
Linigawan po ba kayo ni tatay?
Tanda na ako.
Opo, niligawan po niya.
Eh, no.
Linigawan niyo pala, tay.
Nakuha ako sa kanya.
Ah.
Paikot-ikot siya. Naawa nga ako sa kanya. May depresa nga yan. Kahit saan ka magtanong dyan, may depresa.
Ah. Paano po kayo linigawan?
Ay, tanong mo dyan. Ay, tanong mo kay Kwan, din eh, sa batang yan, no?
Eh, pumunta po siya sa amin.
Mm.
Nagdala po ng isang case na alak.
Hmm.
Ah, lalasingin po kayo.
Ere, tanong mo sa bata, tanong mo sa bata na yun kung may depresa wala.
Lasing po yung mga kasama ko po sa bahay.
Ah, nagdala po ng isang case na alak.
Opo.
Tapos oh,
Tapos po, niligawan niya po ako dun sa amin.
linasing ho kayo ni tatay. Ba't niyo linasing kayo, tay?
<laughs> Hindi. Yung bayaw niya, yung kapatid niya.
Hindi po, yung pong mga kapatid niya, mga kapatid ko po, nilasing niya po.
Mm.
Hindi nila ininom, pinainom.
Pinainom mo.
Ano sinasabi mo?
Hindi nga nalasing.
<laughs> Yung ano niyo, yung tingin niyo talaga may spark.
Nalasing.
Tay, malakas ang tama ni ate sa inyo.
Nasa sa kanya. Ay ka nga.
Totoo tay, malakas ang tama. Oh, ang ganda ng ano.
Sabi ko sa kanya, bago ka magmahal, mahal mo muna yung sarili mo.
Oo.
Kaya nga po, nagpapagaling nga po ako. Eh, dinadasal ko nga po sa Diyos na humaba pa po yung buhay ko para masubaybayan ko po siya.
Hmm.
Mesis ka. Kaya nga,
Ah.
Opo.
Gusto niyong humaba yung buhay niyo para?
Masubaybayan ko po siya.
hindi, mesis din yun, pansabog na eh.
Ah, oo.
Hindi pa naman sasabog.
Hindi niyo pina-check? Kailan niyo pina-check?
Nakaano na po ako sa Cabanatuan, naka-schedule na po dapat ako nga, hindi po natuloy. Kasi nga po, nervyosa ako, eh baka po kako yung ugat.
Bakit ho?
Sa totoo lang po, ayoko pong paalis. Baka po ako'y daluyan ng ugat ko, eh
Hmm.
Ere yung ko, no?
maputol po. Sa totoo lang po, nakalulong po ako ng bato na
Ah.
Oh.
puti. Totoo,
Ano po yun?
Huwag mo na sabihin niyo, hindi ka
puting bato. Hindi, totoo nga yun.
Puting bato.
paniniwalaan.
Opo. Puting bato po, nalulong ko po, baka ka po ere.
Hindi ka pa. Oh, ito mo.
Eh, nabalutan ng laman.
Hindi ka paniniwala. Huwag mo na sinabi.
Hindi, totoo nga.
Ah.
Hindi, totoo naman po yung sinasabi ko.
Hindi sana sa tiyan.
Gaano ho kalaki?
Yung nalulong ko pong bato, mga ganito po kalaki, ganito po kalaki.
Ah. Ah. Sigurado po kayo, bakit po niyo nalunon?
Eh, gusto ko lang pong lulunin.
Ang dami niyong pwedeng lulunin, ito pa linunon niyo.
Yung bato po.
Oh, then magkakaroon ka ng problema riyan.
Ang daming bato ni tatay, hindi pa ho kayo nanging bato.
Magkakaroon ka ng problema riyan.
Opo, totoo po yun ah. Nilulong ko nga po yung batong puti.
Hindi ka paniniwalaan. Dahil dito napunta eh.
Maniwala po kayo sa akin, totoo po yung sinasabi.
Kailan niyo po linunon yung bato?
Matagal na po.
Gaano katagal?
Matagal na matagal na po, hindi ko na po natatandaan kung kailan ko po nilulong.
Ah. Pero nakapag-aral po kayo, Nay Telma?
Opo, grade 6 po. Inabot po ako ng high school, nagkasakit po ako.
Hmm.
May sakit niya.
Hmm, okey.
Matalino naman po ako sa mga English eh, pero po hindi ko naman po masyadong ginagamit yung aking pinag-aralan.
Hmm. Hmm.
Eh, hindi nga po na natuon ng pansin ko po din sa matanda na yun.
Bata.
<laughs>
<laughs>
Ba't ka kang papasin eh? Meron kang binubuhay ano?
<chuckles>
Binubuhay mo yung mga pamilya mo.
Binubuhay ko po yung pamilya ko po, eh, sabay-sabay po.
Oo. Pero kinikilig po ako sa inyo sa
Nagtatanim po ako. Nagtatanim po ako, namumulot po ako ng palay
Saan mo dinadala?
Oo.
sa mga magulang ko po.
Dito, may dinadala ka ba rito?
Oo.
Yung pong kinikita ko po, hindi ko man lang po siya mapaano dahil po mahirap lang po kami.
Mabigyan.
Naawa nga ako sa inyo, kaya hindi ako nanghingi sa inyo.
Mahirap lang po kami. Eh, sinusubaybayan niya po ako, binibigyan niya po ako ng ano ng 3 kaban, gano'n po.
Hmm. Okey. Ano po yung gusto niyong sabihin sa minamahal po niyo?
Eh, sana po humaba pa po buhay niya at saka po sana wag na siyang mamatay.
Kaya ako nga gusto ko rin mabuhay ng matagal.
Hmm.
Hanggang malakas ako.
Oo, hanggang malakas.
Mm. Kasi ho ganito, kaya po ako nandito, Dahil sinasabi po ni Kuya Jerry, tsaka po, actually hindi ho si Kuya Jerry yung nagsabi na pinagmamalupitan niyo siya.
Opo.
Yung si Tita Kanding, yun ang nagsabing.
Oo, pinasasama ako.
Pinasasama lang po. Ako nga po minsan di niya po ako napipitik eh, dahil mabait po siya. Pagka po mabait po yung kasama niya, hindi niya po inaano.
Pinasasama niya ako.
Nasa tao lang po yun.
Okay.
Ang tinatawag na lulupitan, eh, hindi talagang binibira o ano.
Kaya nga po nagkasira-sira po yung bahay na yan eh, dahil po nag-aaway po sila palagi ng mag-asawa noon.
Sila. Ah, ganun.
Eh kami, wala naman kaming pinag-aawayan na gano'n ka.
Kaya pala
Sa babae lang naman yun, panay chicks, chicks.
mukhang
Kasi babaero talaga yung matanda na yan. <laughs>
Ah, ayun na. Siya sinabi na.
Kasi babaero po talaga yung binatang Rudy na yan.
Oo.
Kaya ako ganon, ala akong pinakasamahan na pinakasalan, ala.
Wala po.
Ah, gaano kadami po yung ano niyo, naging kinakasama po niyo, tay?
Binata ako. Ay, ala, ano, paganyan-ganyan lang.
Bale, ako lang po ang nagtagal na kinakasama niya.
Yun.
Lahat po ng kinasama niya, binababag po nung asawa niya po dati.
Buti po kayo tumagal.
Opo, tumagal po. Hanggang sa namatay nga po yung isang yung asawa niya.
Kinakasama po niya.
Eh, sinabihan pa nga po ako nung pupugutan daw po ako ng ulo, sabi niya eh. Noon.
Kasi mali nga po kasi committed po siya.
Opo.
Tapos, paano po ba nung sila nagsasama? Pasilip?
Pasilip-silip lang po.
Ah, pasilip-silip. Sumisimple lang po kayo, ganon.
Opo.
Saan po kayo sumisimple ni tatay?
Eh, kahit saan na lang po.
<chuckles>
<laughs> Oo, ba't dumating ka pa din eh.
Eh, sinasabi ko lang naman kasi totoo. Ikaw naman.
Ah. Pero kayo, tay, yung totoo lang, may pagmamahal na po kayo sa kanya?
Eh, medyo lang, hindi todo.
Hmm.
Kasi, ang ano ko siya, may sakit siya eh.
Hmm. Hmm.
Eh, kasi pag pinakasamahan ko yan, ako na magdudusa riyan.
Hmm.
Dahil malaking gastos yan eh. Yung tingin ko niyan, meron siyang dating na ako eh.
Pero ano naman po, libre naman po sa Cabanatuan.
May dating yan eh.
Hmm, oo nga po, tama po kayo.
Opo, libre po. Hanggang nakarating na nga po ako sa
Hindi ka naman inaasikaso ng kapatid mo, binigyan ko ng 1,000.
biopsy po.
Hmm.
Nasa biopsy na po kami ngayon.
Eh, bahala ng pamasahe.
Nasa biopsy na po kami ngayon.
Biopsy na. Hmm.
Opo.